Ngayong araw babalik tayo sa Singapore, a global icon of prosperity and order. Isang bansang pinangarap ng marami at itinayo sa sipag at tiyaga ng libo-libong migrant workers para maghanap sana ng mas magandang buhay. Ang kaso natin ngayon ay tungkol kay Piang Ngaih Don, isang 23 years old na single mom mula Myanmar. Bitbit niya ang pangarap na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Nagtungo siya sa Singapore para maging isang kasambahay. Pero pagdating niya sa Singapore, sinalubong siya ng hindi makataong pang-aabuso. Mahigit isang taon niyang tiniis ang takot, gutom at pananakit na halos hindi mo maiisip na magagawa ng tao. Unti-unti siyang nanghina at bumagsak ang kanyang timbang na halos 24 kilos na lamang, parang timbang lamang ng isang bata. Hanggang sa hindi na niya kinaya at tuluyang nawala sa mundong ito na malayo sa kanyang pamilya. Ang balita ng kanyang pagkamatay ay kumalat hindi lang sa Singapore kung hindi maging sa buong mundo. Pati ang mga hukom ay hindi makapaniwala at sinabing hindi ito gawa ng tao. Ayon sa Singapore Population Brief 2023, mahigit 5.9 milyon na ang kabuuang population ng bansa. Sa bilang na iyon, nasa 538,600 lamang ang mga permanent residents. Ang natitirang 1.7 million ay ang mga dayuhang manggagawa o migrant workers, kabilang narito ang mga kasambahay mula sa Indonesia, Pilipinas at Myanmar. Sa kabila ng pangarap na makapagbigay ng mas magandang kinabukasan, madalas hindi natin alam ang tunay na kalagayan ng mga kababayan nating nagtatrabaho sa ibang bansa, lalo na ang ating mga kasambahay na kadalasang nakakulong lamang sa loob ng mga tahanan malayo sa mata ng publiko. Ako po si Ces at ito ang Pinoy Crime Documentaries Tagalog. Sa video na ito, balikan natin ang isa sa pinakamatinding kaso ng pang-aabuso ng kasambahay sa kasaysayan ng Singapore. Isang kwentong magpapaalala sa atin ng hirap, sakripisyo at panganib na pinasok ng ating mga kababayan sa ibang bansa. Siya si Piang Ngaih Don. Ipinanganak siya noong June 30, 1992 sa isang liblib na baryo ng Dimpi Village sa Chin State, isa sa pinakamahirap na rehiyon sa Myanmar. Para makarating sa pinakamalapit na bayan, kailangang lakarin ni Piang ang 70 kilometers na daan. Ang kanyang mga magulang ay magsasaka at sa kanilang pamilya na may 11 anak, ang makakain ng 3 beses sa isang araw ay isang luho na para sa kanila. Pangatlo siya sa magkakapatid at mula pagkabata ay ramdam na niya ang hirap ng buhay.
Nang siya ay 4 na taong gulang, pumanaw ang kanyang mga magulang at naiwan sa mga nakakatandang kapatid ang responsibilidad na itaguyod ng kanilang pamilya. Sa sumunod na mga taon, 5 pa sa kanyang mga kapatid ang nagsimatay dahil sa gutom at sa sakit. Nagkaroon naman siya ng pagkakataon makapag-aral hanggang grade 9, ngunit sa edad na 15 years old, huminto si Piang upang makatulong sa bahay at suportahan ang mga kapatid. At sa edad na 21 years old, nabuntis si Piang, ngunit iniwan din siya ng kanyang kasintahan. Pero hindi sumuko si Piang. Buong tapang niyang tinanggap ang pagbubuntis at noong February 2013, ipinanganak niya ang kanyang nag-iisang anak na lalaki at naging isang ganap na single mom. Doble ang hirap na tiniis ni Piang. Nagtatrabaho siya sa mga construction site, nagbubuhat ng mga semento, nag-iigib ng tubig at gumagawa ng mabibigat na trabaho kahit mababa ang sahod. Hanggang isang araw, narinig niya ang tungkol sa mga kababayan niyang nagtatrabaho bilang kasambahay sa Singapore, malaki raw ang sahod doon. Kaya't sa pag-asang mapabuti ang buhay ng kanyang pamilya, gusto niya ring magtrabaho roon na kahit 3 taon lamang para makapag-ipon at makapagpatayo ng bahay. Sumang-ayon ang kanyang pamilya na iiwan muna sa kanyang ate ang kanyang anak. Ngunit dahil 22 years old pa lamang si Piang noon, hindi pa siya kwalipikado sa minimum age requirement ng Singapore noon na 23 para sa mga domestic helpers. Kaya napilitan siyang baguhin ang edad sa birth certificate para makakuha ng passport. At noong May 2015, nakarating na nga siya sa Singapore. Sa kabila ng mga pagsubok, ramdam niya ang pag-asa at pangarap sa bagong buhay. Sumailalim siya agad sa orientation at medical screening at handa nang magsimula bilang kasambahay. Hindi pa nagtatagal si Piang sa Singapore, kinuha agad siya ng isang pamilya sa Bishan Flat, Singapore para maging isang kasambahay. Ang amo niya ay si Gaiyathiri Murugayan, 35 years old at isang housewife. At ang kanyang asawang si Kevin Chelvam, isang 37 years old na staff sergeant sa Singapore Police Force. May dalawang anak ang mag-asawa, isang 4 na taong gulang na babae at isang sanggol na lalaki. Sa bahay din nila nakatira ang ina ni Gaiyathiri na si Prema S. Naraynasamy, 57 years old. Sa maliit na 3-bedroom unit sa Bishan Flat, 8 silang nagsisiksikan kasama na si Piang, kasama ang dalawang boarder na nangungupahan rin doon. Bago pa dumating si Piang, 4 na kasambahay na ang dumaan sa bahay nila Gaiyathiri.
Pero sa kung anong dahilan, wala ni isa sa kanila ang nagtatagal sa bahay na iyon. Si Piang na ang magiging ikalimang kasambahay. Noong May 28, 2015, unang tumapak si Piang sa bahay na iyon. Sa Singapore, kapag may kasambahay ka, hindi lang sahod at insurance ang kailangan mong ibigay. Kailangan mo rin siyang bigyan ng matutuluyan, kaya live-in domestic helper si Piang. Pero sa karamihan ng pagkakataon, hindi patas ang kalagayan ng mga katulad ni Piang. Madalas isang maliit na storage room lamang o sa isang sulok na may kutsyon ang tinutulugan nila. Wala na sa usapan kung komportable o hindi, basta may mahigaan lamang. At doon sa bahay nila Gaiyathiri, sa dami ng tao at liit ng espasyo, una pa lang ay hindi na maganda ang magiging kalagayan ni Piang. Ang trabaho niya roon ay alagaan ng dalawang bata, maglinis, magluto at gawin lahat ng gawaing bahay. Hindi ito biro, pero para kay Piang, hindi ito malaking problema. Lumaki kasi siyang sanay sa hirap at trabaho. Pero hindi nagtagal napansin niyang may kakaiba. Sobrang higpit ng among si Gaiyathiri. Palaging may reklamo, mabagal raw siyang kumilos, hindi raw siya malinis, mabilis daw siyang kumain. At ang amo niya ay naging parang isang diktador. Ni minsan wala siyang naramdamang malasakit o papuri. At unti-unti naramdaman ni Piang ang lungkot. Hindi ito ang inaasahan niyang magandang trabaho. Pero dahil kailangan niyang kumita, tiniis niya ang lahat. Pinilit niyang maging masipag, iniwasan ang pagkakamali para walang sigaw. Pero kahit anong sikap niya, araw-araw pa rin siyang pinapagalitan. At hindi lang si Gaiyathiri ang mahigpit, pati na rin ang ina nitong si Prema. Noong una, puro salita lang ang galit ng mag-ina. Pero habang tumatagal, lumalala ito. Pinagbabawalan siyang gumamit ng cellphone. Hindi na rin siya binibigyan ng pahinga. Wala na rin ang lingguhang day off. Pero para kay Piang, kahit pagod na pagod na siya, tinanggap niya pa rin ito. Pero pagdating ng October 2015, kahit sobrang bait na ni Piang, halos lahat ng utos ay sinusunod, mas lalo pang naging malupit sina Gaiyathiri at Prema. Hindi na lamang mga salita ang ginamit ng mag-ina. Unti-unti naging pisikal na ang kalupitan nila. Madalas siyang binubugbog araw-araw, minsan pa nga'y ilang beses pa sa isang araw. Ngunit kahit ganoon ang nangyari, patuloy pa rin siyang nagtitiis. Pero ang tahimik niyang pagtitiis ay lalo lang nagbigay ng lakas ng loob sa mag-ina na abusuhin siya. Hindi lamang mga sampal at sabunot ang inabot ni Piang. Sinimulan na rin siyang suntukin, sipain at hatawin ng mga bagay-bagay.
Minsan ginamit pa nila ang mainit na plantsa para sunugin ang kanyang braso. Mahigpit ang hawak nila kay Piang. Tila wala na siyang kalayaan na kahit kaunti. Bawat galaw, bawat hinga, bawat sandali ng kanyang buhay ay may patakaran. Kahit sa oras ng pagtulog, 5 oras lang ang pahinga ni Piang. Kulang na kulang para sa isang taong pagod at gutom. At kapag oras ng trabaho niya, tuloy-tuloy at walang pahinga. Pati paggamit ng banyo may takdang oras. Hindi rin siya pinapayagang magpahinga kahit sandali. Mula umaga hanggang gabi, alipin siya ng trabaho sa bahay na iyon. Ganito katindi ang kontrol kay Piang. Ganto siya binusabos. Ang pagkain niya ay mga tira-tira lamang. Minsan tinapay lang na sinawsaw sa tubig o malamig na kanin mula sa ref. Habang lumilipas ang mga buwan, lalong lumubha ang kalagayan ni Piang. Hindi lang katawan niya ang pinahirapan, kung hindi pati isipan niya. Unti-unti siyang nanghina, lalong pumapayat at madaling magkasakit. Parang nawala na rin ang sigla at kumpiyansa niya sa sarili. Noong January 2016, halos 8 buwan na si Piang sa poder ng kanyang mga amo, nagpa-check up naman sila sa isang doktor. January 19, 2016, unang nakita ni Dr. Grace Kwan ang biktima sa kanyang klinika para sa isang periodic medical check-up, isang mandato mula mismo sa Ministry of Manpower. Kasama niya si Gaiyathiri at sinabi ng amo niya na inuubo at may sipon lang daw si Piang. Tahimik lang raw noon si Piang. Pagkatapos noon, muling bumalik si Piang sa klinika pagkaraan ng 4 na buwan noong May 23, 2016. Kasama niya pa rin ang kanyang among si Gaiyathiri na sinabing inuubo pa rin daw at may sipon at namamaga ang mga binti ng kasambahay. Ngunit napansin ni Dr. Kwan ang kakaibang itsura ni Piang. Nakasuot siya ng surgical mask at sunglasses habang karga pa niya ang anak ni Gaiyathiri. Pinatanggal ni Dr. Kwan ang mask at sunglasses ni Piang at doon tumambad ang mga pasa sa mata at pisngi niya. Tinanong siya kung ano ang nangyari. Tahimik lang daw si Piang. Lihim siyang tumingin kay Gaiyathiri. Agad na sumabat si Gaiyathiri. Clumsy siya, lagi siyang nadadapa. Sa isang iglap nawala ang oportunidad na tumakas. Hindi lang si Gaiyathiri ang may sala, pati na rin ang asawa niyang si Kevin na isang pulis. Nagreklamo rin daw na problema si Piang sa kanyang bahay. May pagkakataon sanang maililigtas si Piang. Minsan inimungkahi ng ahensya na palitan na lang ng ibang kasambahay. Pero matigas si Kevin, ayaw niyang pakawalan si Piang.
Hindi nagsumbong si Piang. Siguro ay baka natakot siya o baka nawala ng pag-asa. Wala ring nagawa ang ahensya. At doon tuluyang nawala ang pinakamagandang pagkakataon para sana siya ay makatakas mula sa impyernong bahay na iyon. Sa kabila ng kawalan niya ng cellphone, nagawa pa rin niyang makatawag ng 5 beses sa kanyang pamilya sa Myanmar. Pero sa unang 4 na tawag, hindi siya nagreklamo tungkol sa kanyang kalagayan. Pero noong huling tawag niya noong July 12, 2016, sinabi niya sa pamilya na gusto niya nang umuwi dahil hindi na maganda ang kanyang pakiramdam. Iyon na pala ang huling beses na maririnig ng kanyang pamilya ang kanyang tinig. Pagkatapos ng tawag na iyon, lalo pang tumindi ang kalbaryo ni Piang. Pagsapit ng gabi ng July 25, 2016, bandang 11:40 ng gabi, payapang naglalaba sa kusina si Piang. Habang naglalaba, bigla siyang sinugod ng kanyang amo na si Gaiyathiri. Walang babala, pinagsusuntok siya ni Gaiyathiri sa leeg, sinabunutan at walang awang pinukpok ng bote ng sabon sa ulo. Sa lakas ng mga tama kay Piang, bumagsak siya sa malamig na sahig, nanginginig at halos hindi na makakilos. Pero tila hindi pa iyon sapat para kay Gaiyathiri. Tinulungan pa siya ng kanyang ina na si Prema. Pinilit nilang itayo si Piang, binuhusan ng tubig, binugahan ng hose, pero nanatili siyang mahina at lupaypay na. Parang isang basang sisiw na lamang siya sa harap ng walang awang mag-ina. Dinala nila si Piang papasok ng kwarto. Dito walang patid ang kalupitan ng mag-ina. Sinipa ni Gaiyathiri si Piang sa tiyan habang si Prema naman ay walang kaabog-abog na sumuntok pa sa leeg at pinilit siyang sakalin. Humingi ng pagkain si Piang, nagmamakaawa. Ngunit kahit isang piraso ng tinapay ay pinagkait sa kanya. Bandang 11:58 ng gabi, iginapos ni Gaiyathiri ang mga kamay ni Piang sa rehas ng bintana. Isang malakas na sipa sa tiyan ang ibinigay sa kanya. Iniwang nakahandusay, basa at walang lakas. Makalipas ang ilang sandali, bandang 12:11 ng hating gabi ng July 26, bumalik si Gaiyathiri at muling sinipa si Piang. Pinagmumura pa niya ito, sabay sabing magising ito kapag tumunog ang alarm clock. Pero hindi pa doon natapos ang bangungot ni Piang. Bandang 4:57 hanggang alas 5 ng umaga, bumalik si Gaiyathiri. Galit na galit pa rin ito at walang habas na pinagsisipa si Piang. Tinapakan pa ang ulo at leeg ni Piang, hinila ang buhok at buong lakas na iniangat ang leeg sabay sinakal. Nakatayo lamang si Prema, tahimik at nakamasid. Tinangka pa niyang gisingin si Piang pero tila wala na itong malay. Bandang 5:02 ng umaga, binuhusan ni Gaiyathiri ng tubig ang mukha ni Piang pero tila wala na itong buhay. Pagsapit ng 7:28 ng umaga, pinuntahan ni Gaiyathiri at ng kanyang asawa na si Kevin si Piang. Ngunit naroroon pa rin ito, malamig na at tila walang malay.
Umalis si Kevin para pumasok ng trabaho na parang walang nangyari. Bandang 9:22 ng umaga, tinangka ni Prema na pakainin ng Nestum cereal drink si Piang at pinainitan ng mga kamay at paa para magising, pero wala na siyang response. Sa pagitan ng 9:30 hanggang 9:45 ng umaga, tumawag si Gaiyathiri sa isang klinika. Sinabi niya sa nurse na natagpuan niyang nakahandusay si Piang at mahina na. Pero tumanggi siyang tumawag ng ambulansya at mas pinili na lang maghintay ng doktor sa kanilang bahay. Bandang 10:08 ng umaga, pinalitan pa ng damit si Piang at inilipat sa sofa. Tila pinaglaruan pa ang kanyang bangkay. Dumating ang doktor sa bahay ng bandang 10:50 ng umaga at dito idineklara ng patay si Piang bandang 11:30 ng umaga ng July 26, 2016. Nang tanungin ng doktor at mga pulis, nagsinungaling si Gaiyathiri. Sinabi niyang nakita lang niyang nakahandusay si Piang at mahina na raw ito. Agad na nagkaroon ng post-mortem ang forensic team at natuklasan nila ang nakakagulat na katotohanan. Sabi ng doktor, sa buong karera niya, hindi pa siya nakakita ng gantong kaso. Napakapayat ni Piang, halos butot balat na ito at tumimbang lamang ang katawan niya ng 24 kilos. Ayon sa record ng physical exam, noong May 28, 2015 nang unang pumasok si Piang sa bahay ng kanyang amo, 39 kilos lamang ang timbang niya. Sa loob ng 14 na buwan, bumaba ito ng 38%. Bukod dito, laganap sa katawan niya ang mga pasa at sugat. Hindi bababa sa 31 na bagong sugat at 47 na lumang sugat. Ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay pagkabara ng daanan ng hangin dahil sa matinding pananakit sa leeg. Agad na inaresto ng pulisya sina Gaiyathiri at ang kanyang ina na si Prema. Ang asawa niyang pulis na si Kevin ay naaresto rin ilang araw pagkatapos. Kinasuhan na si Gaiyathiri at ang kanyang ina na si Prema ng first-degree murder. Sa simula, mahirap patunayan ang kaso. Walang saksi at matindi ang pagtanggi ng mga akusado. Pero nagbago ang lahat nang sumabog ito sa balita at isang malaking revelasyon ang lumabas. Lumabas sa si Kevin mismo ang naglagay ng CCTV camera sa loob ng bahay na akala niya'y para lamang sa seguridad nila. Pero sa huli, ito na ang pinakamalakas na ebidensya laban sa kanilang tatlo. Sinabi pa ni Kevin na tinanggal daw niya ang mga kamera noong 2016, pero napatunayan ng pulisya na ginawa niya ito matapos ang krimen. Natakot daw siya na baka magdulot ito ng problema sa kanyang asawa at biyanan, kaya't sinira niya ang mga hard drive. Dahil dito, nakasuhan din siya ng pagbibigay ng maling pahayag at pagsira ng ebidensya. At nang mabuksan ng pulisya ang hard drive, nakita nila ang mga video mula June 21 hanggang July 26, 2016, ang huling araw ni Piang.
Mga video na nagsiwalat ng karumal-dumal ng pang-aabuso na halos hindi mo maipaliwanag ng salita. Samantala, nagdeklara naman si Gaiyathiri at Prema ng sakit sa pag-iisip, tila para makalusot sa bigat ng parusa. Umabot ng 4 na taon ng psychiatric assessment at nakitang may obsessive-compulsive personality disorder at postpartum depression si Gaiyathiri. Dahil dito bumaba ang kaso niya mula sa murder patungong culpable homicide na hindi naparusang bitay. Pagsapit ng February 2021, nagsimula na ang paglilitis. Umamin si Gaiyathiri sa isang bilang ng culpable homicide at 27 counts ng pang-aabuso. Kitang-kita rito ang kalupitan ng kanyang mga ginawa, ang pinakamadilim na kaso ng pang-aabuso ng kasambahay sa Singapore. Sinubukan pa ng depensa na pababain ang kanyang sentensya. Hiniling ang 14 years, tapos 15 years hanggang 8 to 9 years. Pero hindi pumayag ang korte. Sobra raw ang kalupitan nito, kaya't hiniling ng piskalya ang pinakamabigat na parusa, ang habang buhay na pagkakabilanggo. Noong June 2021, tuluyan nang nahatulan si Gaiyathiri, 30 years na pagkakakulong. Kinilala ng hukom ang kanyang sakit sa pag-iisip pero hindi pinalampas ang kalupitan niya. Sabi ng hukom kung wala siyang sakit sa pag-iisip habang buhay sana ang hatol. Kahit ilang beses siyang nag-apila, nabigo siyang mapababa ang sentensya. Samantala nahatulan naman si Prema ng 17 years ng pagkakakulong. Samantala si Kevin nitong April 10, 2025, formal nang nahatulan sa 4 na kaso laban sa kanya, kabilang ang pananakit kay Piang, pagtulong sa pagpapahirap sa pamamagitan ng gutom at pagbibigay ng maling pahayag at pagtatago ng ebidensya. Ayon sa korte, malinaw na alam niya ang nangyayari pero pinili niyang baliwalain ito. Ang hatol para kay Kevin ay nakatakdang ibaba sa July 17, 2025. Sa kabila ng mahaba at masalimuot na proseso, unti-unti nang lumalabas ang katotohanan at ang hustisya ay unti-unti nang nakamit para kay Piang. Sa kabila ng mga reforma sa Singapore, mga house visit programs, medical checkups, at mga batas para protektahan ang mga dayuhang kasambahay katulad ni Piang, pero madali pa rin silang maabuso. Sa isang makataong lipunan, hindi dapat nakabatay ang sistema sa pagsasamantala. Ang kaso ni Piang Ngaih Don ay nagsilbing paalala sa lahat. Isang kwento ng kalupitan at pagkait ng karapatan ng isang kasambahay na nagdulot ng matinding gulat at galit ng buong mundo. Sa pagtatapos ng kwentong ito, mag-iiwan ako sa inyo ng tanong. Makatarungan ba ang hatol kay Gaiyathiri at kay Prema? Sa tingin nyo, ilang taon makukulong si Kevin? Sapat ba ang parusang para sa kalupitang ginawa nila kay Piang? I-comment sa baba ang inyong mga opinyon. Kung nais nyo mas marami at mas matindi at mas eksklusibong mga kwento, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at i-hit ang notification bell. Maraming salamat sa inyong suporta. Hanggang sa muli!